Sa usaping global payment at remittance, laging kasama po ang pangalan ng SWIFT na halos ilang dekada nang ginagamit ng mga bangko sa buong mundo. Pero ngayong taong twenty twenty-five, may mga bagong technology na unti-unting sumisilip at naghahamon sa traditional na sistema. Isa pong dating SWIFT Interbank Technology Specialist na si Ginoong André Casterman ang nagsalita tungkol sa posibleng malaking papel ng X R P at X L M sa hinaharap. Ang kanyang pananaw ay nagbigay linaw na ang dalawang digital assets na ito ay hindi lamang simpleng mga eksperimento, kundi may konkretong gamit na posibleng magbagong anyo ng, uh, ayan, pwede po niyang baguhin ang anyo ng global system ng payment or, uh, global payment system. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa ating unang katanungan kung sino nga ba itong si Ginoong André Casterman at bakit po mahalaga ang kanyang opinyon. Ayan, si Ginoong André Casterman ay hindi po siya basta-basta tao sa industriya ng finance. Gumugol po siya ng mahigit twenty years sa loob ng SWIFT, kung saan siya ang, uh, nanguna sa mga project tungkol sa interbank payments, corporate treasury at saka trade finance. Dahil dito ang kanyang boses ay may bigat pagdating po sa usapan ng global payments. Kumbaga, siya ay may first-hand experience kung paano po gumagana ang luma at tradisyonal na sistema. Kaya may kakayahan po siyang makita kung paano po makakatulong ang, ah, bagong technology tulad po ng blockchain. Yan, ang, ah, possible impact po nito sa market ay kapag ang isang eksperto mula sa dating SWIFT ay nagpapakita ng suporta kay X R P at X L M, nagiging mas matibay ang kumpiyansa ng mga investors. Ang ganito pong klase ng endorsement ay maaring magpataas ng interes at maging dahilan para gumalaw pataas ang presyo ng dalawang crypto na ito. Yan, uh, meron pong ibinahaging, uh, post dito si Smoke. Yan. At, uh, yan po ang ating, uh, i-check. Yan, check po natin. Sabi dito ay André Casterman, former SWIFT Interbank Technology Specialist, affirms the future role of X R P and X L M alongside government-backed digital currencies. At yan, meron po siyang hinighlight dito. Prior to his current role, Andre spent over twenty years with SWIFT, leading various technology innovations in interbank payments, corporate treasury, and trade finance. Andre acts as board director in fintechs active in trade financing and digital, uh, assets. Kaya ayan.
Hindi po basta-bastang uh, tao itong si Ginoong uh, André Casterman. Ngayon, paano po nakikita ang pag-usbong ng cross-border payments? Isa pang binanggit ni Ginoong Casterman ay ang uh, mabilis na paglago ng real-time cross-border payments gamit po ang Distributed Ledger Technology or D L T. Dito po pumapasok ang mga tulad ni Ripple at I B M bilang halimbawa ng mga blockchain-based payment networks. Sa loob ng mga network na ito, kasama si X R P at si X L M bilang digital assets na nakapaloob at ginagamit mismo sa proseso. Ngayon, ang possible market impact po dito ay ang paggamit ng D L T sa cross-border payments ay nagtatanggal ng maraming hadlang gaya ng uh, mataas na fees at mabagal na settlement time. Kapag mas maraming kumpanya at institution ang gumagamit nito, mas lalawak po ang adoption kay X R P at X L M. Sa market side, ito po ay pwedeng magbigay ng solid support sa presyo nila dahil lumalawak ang aktwal na gamit. Ngayon ay ano naman po ang ibig sabihin ng uh, integration sa uh, enterprise at saka institutional, uh, institutional systems? Yan, ang punto po ni uh, Ginoong Casterman ay malinaw. Hindi lang sa maliit na project gagamitin itong si X R P at si uh, X L M. Nakikita po silang uh, magiging bahagi mismo ng enterprise at saka institutional payment system. Ayan, uh, ibig sabihin ay posibleng gamitin po sila ng mga bangko, uh, multinational companies at mga organization na may malawak na transaction sa iba't ibang bansa. Kaya ang uh, possible market impact po rito ay kapag nagsimulang pumasok ang malalaking institutions, natural po na tataas ang liquidity at saka demand. Ito ay makapagbibigay po ng mas stable na environment para kay X R P at kay X L M. At kapag nakita ito ng retail investors, maaari din po silang sumabay at magdagdag ng momentum sa presyo. Yan. Paano naman po nag-react ang crypto community sa balitang ito? Ayon po sa isang uh, user sa X na nagngangalang uh, Luis G, parang unti-unti nang lumalakas ang presence ni X R P at ni X L M sa mundo ng payments. Inilarawan niya ito na parang street art na biglang sumusulpot at unti-unting binabago ang paligid or kapaligiran.
Ang ibig po niyang sabihin dito ay hindi man ito laging headline sa mainstream news, pero nakikita ang epekto at utility ng dalawang crypto na ito sa aktwal na sistema. Kaya ang possible market impact po dito ay ang ganitong pananaw mula sa community ay nagbibigay kumpiyansa at nagsusulong ng narrative na hindi lang hype kundi totoong utility ang dala ni X R P at X L M. Kapag mas marami pong tao ang nakapansin dito, maaari itong magbigay ng dagdag na investor interest at maging trigger ng mas mataas na demand. Ngayon ay bakit po mahalaga ang uh, distributed ledger solutions sa pagbabagong ito? Yan, ang uh, distributed ledger technology ay nagsisilbing backbone ng mga pagbabago sa uh, cross-border payments. Sa halip po na dumaan sa maraming uh, middleman tulad po ng uh, traditional na SWIFT transfers, mas pinapabilis nito ang uh, messaging, clearing at saka settlement ng uh, mga remittances. At dahil si X R P at si X L M ay nakaposisyon sa espasyong ito, sila ay natural na magiging parte ng solusyon. Kaya ang market impact po rito nito ay kung uh, patuloy po na ipapatupad ang D L T sa global finance, magiging malaking advantage po ito para sa dalawang crypto. Ito ang uh, klase po ng uh, adoption na hindi madaling uh, mapantayan ng iba pang projects. Kaya posible pong magtulak ng long-term growth uh, sa kanilang presyo. Yan, bilang panghuli. Ang uh, para sa akin po rito ay napakahalaga ng opinyon ni Ginong Andre Casterman dahil galing siya mismo sa loob ng traditional na system. Kung ang dating haligi ng SWIFT ay nakikita ang potential ni X R P at X L M, malinaw na hindi ito basta hype lamang. Ang pinakamalaking takeaway po dito ay hindi na nakikita bilang banta ang dalawang digital assets, kundi bilang katuwang sa pagbubuo ng mas mabilis, mas mura at mas efficient na global payment system. Kung uh, magpapatuloy po ang trend na ito, malaki ang posibilidad na ang market ay magbibigay ng mas mataas na halaga kay X R P at X L M sa darating na mga taon. Kaya para sa akin, ito po ay isang senyales na unti-unti nang dumadating ang panahon na ang blockchain at saka digital assets ay hindi na lang bahagi ng future kundi aktibong bahagi ng uh, kasalukuyan. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.